Kumusta mga Chika Bells? Nandito na naman ako para sa isa na namang chika. Vhong Navarro, pinatawad na si Deniece Cornejo? Bukas nga ba ang kampo ni Vhong Navarro na pribadong pag-usapan na lamang nila ni Deniece Cornejo ang kinakaharap na kaso? Ito ang tanong na sinagot ng television host at akusadong si Navarro matapos kusang sumuko ang aktor sa NBI. Pag-amin ni Vhong sa panayam ng ABS-CBN News, "Walang umabot sa aming balita na merong ganong pag-uusap, na gusto makipag-ayos, kahit kami, wala rin naman. Kasi ako, ang gusto ko lang mangyari, kaya ko naman silang patawarin. Actually, napatawad ko na sila noon at patatawarin ko pa din siya ngayon. Mahirap kasi na magkakapatawaran kayo pero meron kayong kailangan gawin. Halimbawa, kailangan mo mag-public apology," dagdag ng komedyanteng aktor. Giit muli ng aktor, inosente siya sa mga ibinibintang ni Cornejo. "Number 1, hindi ko naman kayang gawin yon kasi hindi ko naman ginawa ang binibintang sa akin. Yung parang ang dating, inamin ko yun," aniya. Tila bukas naman si Vhong na pribadong mapag-usapan ang kaso. "Pero kung gagawin namin para matapos ng lahat ng to, baka pwede nating mapag-usapan," ani ng aktor. Gayunpaman, pag-uusapan din muna aniya ng kanyang legal team ang nasabing hakbang. Kagaya ni Navarro, iginiit din ng kanyang legal counsel na si Alma Mallonga na ang kanyang kliyente ang biktima. Marami namang nadismaya sa desisyon ni Vhong dahil sobrang damage na umano sa aktor ang ginawa ng kampo ni Deniece. Kailangan umanong managot din sila sa batas at hindi sapat ang kapatawaran. And that's for today's chika! Don't forget to like and subscribe to my channel for more updates and more chika!